So yun nga guys, so meron tayong good news. Hindi to bad news guys, kundi good news to para sa akin ha. Ah, so kung alam nyo na, sigurado alam nyo na to guys eh, kasi una pa lang sa TikTok nawala na agad siya. So ngayon naman, nasundan naman yung Facebook page niya. So alam ko, kilalang kilala nyo to dahil siya lang naman nag-iisang uh, motivational speaker daw siya. Kuno, kuno, ayun. So yun na nga, uh, mga thirty minutes or oh, mga thirty minutes na siguro nakalipas guys. Ah, binura ni Facebook o ni Meta yung Facebook page ni Rendon. So yun, goodbye. Hindi to bad news guys, kundi good news to para sa lahat. Isipin nyo naman guys, wala siyang karespeto-respeto sa mga nakakataas sa kanya. So hindi porket uh, uh, nasa taas na siya, eh kaya niya nang i-down o ibaba yung mga nakakababa sa kanya o nakakataas sa kanya, di ba? So alam nyo naman guys kung sino-sino yung mga pinagtitira niya, di ba guys? So ito na siguro yung ano guys eh, karma. So ito na yung karma niya guys. Ah, uh, yun, burado na nga lahat. Mukhang isusunod na yung YouTube channel niya guys. Sa tingin ko lang guys ha, kasi may nakita kasi ako mga post din na uh, i-mass report daw nila yung uh, YouTube channel ni Rendon Labrador. Yun. So, dapat pag mga ganyan guys, huwag tayong mang down ng kapwa natin tao guys. Kasi hindi natin alam yung uh, mangyayari. Diba? So, yun. Baka gumawa siya ulit ng page niya. Pero tingin ko i-report pa rin siya guys. So, kaya wala siyang takas. So ako sa kanya guys, ako sa kanya guys, ang pinaka-the best niya gawin, hingi na lang siguro siya ng tawad dun sa mga nasagasaan niyang tao. Ayan, lalo-lalo dun sa mga artista na pinagtitiran niya guys. At saka sa uh, ibang tao naman, uh, hingi na lang siya ng uh, kapatawaran guys sa buong mundo guys. Kasi buong mundo yung ano guys eh, apektado eh sa ginawa niya eh. So yun na lang siguro the best na gagawin niya. Uh, malay natin no, maawa yung mga nag-report. So ibalik ibalik sa kanya yung page niya tsaka yung TikTok account niya. So siguro yun ang siguro ang the best na gagawin niya. Tsaka magpakabait, magpakabait na siya guys, so, di ba? So magpakabait na siya siguro dahil nga uh, Rendon Fitness. So focus na lang siguro siya sa fitness guys. Wag na siyang mag-motivational motivational dyan sa pinagagawa niya. Ang dami niyang taong na nasasagasaan dahil dyan sa uh, motivational niya eh. So siguro uh, i-motivate niya muna yung sarili niya guys, no? Bago yung ibang tao. So pinapansin niya yung ibang tao. So baka siguro unahin niya muna i-motivate yung sarili niya bago yung iba, no? So yun lang guys. Peace out!